Maayong buntag sa inyong tanan! Ayan, nandito na naman ako sa inyong harapan. So, I was ten years old when I was uh, kid pa lang talaga, na gumagawa kami po ng basahan. To the point na nagbebenta ako ng basahan, yung maliit na bata sa palengke. Alam niyo, nakakita na kayo ng guys? Naranasan ko po yon. And kami yung talagang gumagawa niyan. Bata pa lang talaga ako, hilig ko na humawak ng mga gunting, alam niyo yun, mga tela. Ayan. Kaya sabi ko, hindi sa akin, na, hindi ako nahihirapan pag tumutulong sa mama ko. Yun. So, sa tingin ko, ito talaga yung pinaka nagustuhan ko. No? Ayan. And then when I was, uh, I think mga twenty-six years old, nagkaroon ako ng baby. Ayan. Meron siyang uh, sakit na biliary atresia. So yun, yun po, yung sakit na yun ay out of twenty thousand babies, isa lang ang magkakaroon. So, that was uh, year twenty thirteen. Sobrang down talaga kaming mag-asawa ni Mark. And yun yung pinakamahirap na struggle namin kasi bago pa lang kami sa pag-aasawa or sa marriage, wala talaga kaming ipon. For us, fifty thousand is malaki na. Pero yung kiniklaim sa amin ng doktor is four point five million. Imagine that. How, paano, saan kukunin yung four point five million. So, dahil doon, akala ko talaga katapusan na ng lahat, pero doon pala, nagsimula ang panibagong direksyon ng buhay naming mag-asawa. Yan. Yung struggle namin noon, alam niyo po ba, na tinake namin as an opportunity, kaya nandito kami ngayon. Yung passion ko, sa, nung bata pa lang ako, nung ten years old pa lang ako, at hanggang sa nung ako'y nag-asawa na, passion ko talaga ang pananahi. Name it, damit, hanggang sa naging pillows. Yan. Dadating tayo dyan lahat. Talagang uh, dumaan kami sa matinding pagsubok na to the point na, Lord, bakit ako? Ah, bakit yung baby ko out of, di ba? Tatanungin mo talaga eh, dadating ka talaga sa point na gano'n eh, no? Pero nagsorry talaga ako kay Lord kasi nung time na yon hindi ko pa accept.
Dadating ka pala sa punto na kailangan mo lang talagang i-accept yung mga challenges na yan kasi alam ko uh, malalampasan din yan at ma talagang ma-overcome natin. Ang naniniwala talaga si Lord na kaya niya din yun. Ano? Yun, yung cellphone. Tulad ngayon, lahat tayo may cellphone dito. Ginamit ko rin siya sa aking business. Kaya nag-start ang Live Pillow, katulad ng sinabi ni Ma'am Greta. Ayan. Yun po, binild namin mag-asawa, si Sir Mark, ang Live Pillow. So, yun. Dito na pinanganak si Live Pillow, isang negosyo na hindi lang basta unan ang binibenta, kundi comfort, pagmamahal at alaala. Katuwang ang aking asawa. At ngayon po ay ten years nang lumipas, nandito po ako to start uh, helping people, uh, mag-inspire pa sa mga ka kababayan ko, hindi lang sa amin sa Bulacan, kundi sa buong Pilipinas na. Kaya naman natutuwa ako na umabot hanggang Surigao ang Live Pillow. Ayan. So yun. Mamaya ibubunyag ko sa inyo kung ano yung naging uh, dalawa pang sikreto namin kung bakit kami umunlad sa e-commerce, no? Ayan. And marami na po nag-discuss ng e-commerce, pero so itatakal ko na lang din. So ang e-commerce is buying and selling online using platforms like Shopee, Lazada, Facebook, and TikTok. Dito, ito lang po yung pinag-focusan namin na pagbebentahan. And dahil doon ay isa kami sa na-feature din sa Shopee na kanilang mga inspiring stories out of uh, hundred thousands of sellers in Shopee. I can proudly say na we are the top one in customizing pillows. Sino ba dito ang uh, nag-e-commerce na? Yung nagbebenta na sa Shopee? Lazada, TikTok, ayun, si Sir Jeff daw. Nice, ayan. Dito sa, kaya siguro napadpad din kami dito sa Surigao. Ay, by the way, ako nga pala ay galing sa Santa Maria, Bulacan. Ano? Ah, meron din nagtanong sa akin na mga suppliers ko. Sabi, hala ma'am, bakit ka ba nandyan? Sabi niya, bayad ka ba dyan? Sabi niya gano'n. Sabi ko, hindi ako bayad, pero worth million yung pinagkaloob sa akin ni Sir William and Ma'am Rowena because hindi mabibili tong experience na to, no? More than a million yung binigay nila sa akin. Why e-commerce is important? Of course, open siya twenty-four seven. Kahit natutulog kami, may pumapasok po na orders. And then, pwede kang magsimula kahit nasa bahay. Nagsimula kami sa isang maliit na kwarto lang. And then, may delivery options nationwide. Dito po, nakita ko may J N T.
And then, of course, kasama mo ang pamilya mo. Yan, di ba? Yun yung pinaka-importante, hindi ka na mangingibang bansa para lang kumita ng pera. Like Ma'am Weng said nung kanyang intro pa lang kahapon. Ano? Maraming sellers ang umalis sa E C O M. Sabi nga ni Sir M J Lopez, when they are turning left, you try go to the right. Okay? Lahat sila umalis, lahat sila naduwag, lahat sila natakot, pero kami nagpatuloy. Kaya po, nagtuloy-tuloy yung benta. Yun. And then, isa pang secret, kami. And isa sa, yan nga po, yung katulad ng diniscuss kanina, uh, isa sa ginamit namin is, na sikreto is ginamit namin yung self-story, di ba? Yun talaga number one. Hindi ka magkakamali doon. Pag nagpakatotoo ka, hindi mo tinago yung story mo sa buhay. Kasi napakaganda ng istorya na binibigay sa atin ni Lord. Kaya very unique talaga yan. So, yun. Thank you. By the way, guys, huwag kayo mainip. Mamaya may special guest tayo. Yan, yun, yun na. Yun na yung talagang nagpatotoo na ito yung pinaka pinanghahawakan talaga namin na Bible verse is Jeremiah twenty-nine eleven. Imagine that, nung time na yon, talagang biniyak yung, yung tiyan ko para ibigay sa anak ko. Sobrang laking milagro po nun. And twelve hours yung operation to the point na hindi ko na inisip kung mabubuhay pa ako. Basta uh, mabuhay lang yung anak ko. That sacrifice of a mother talaga is sobrang fulfillment para sa akin. Kaya sobrang thankful talaga ako na hanggang ngayon, buhay pa naman. <laughs> Para sa akin, ang live pillow po talaga is sa pangalawa kong anak. You know. So ngayon, kahapon, sabi ni Sir N J, merong mind, heart, and body. seven percent is the mind. Ilang percent yung heart? thirty-eight. And the action is fifty-five. Ayan. Ngayon, ang tanong, meron na ba kayo nito? Wala. So, ang tanong, sino ang may gusto? Sino ang may gusto? Who's taking action now? Yan! Congratulations! Diba? Ngayon, nag-guess nyo na na kung gusto nyo talagang sumakses, you will grab this opportunity. Diba? Congratulations, ma'am. And you know, guys, every pillow has a story. So, ikaw, anong story ng, sa anong story ng pillow mo ngayon? Anong ginawa Kaya magiging magkakaroon ng impact to sa'yo, itong pillow na to.
Um, actually po, ah, kahapon pa ako emotional. Um, every time po na may mga speakers, napapaiyak na lang ako, sabi ng mga katabi ko, ano nangyari sa'yo, ate? Bakit ka umiiyak? Kasi minsan, pag nararamdaman mo yung sinasabi ng speakers, kung alam mo na may Diyos, hindi natin nakikita ang Diyos, pero nararamdaman natin.
Harap ko sa kanila, te.
So the plan, the mindset is there, pero na-burn out dahil sa mga obstacles. Pero gagamitin namin ito. Dear,
Ayan, thank you.
gusto niya, gusto niya yumaman. Gusto ko rin yumaman. So, this is the time. Thank you, Sir William, Ma'am Weng, for this opportunity para mabalik sa amin yung hype na kaya namin. Thank you po.
Thank you. Ayan, nice. Ang ganda naman ng story ng kwentong live pillow mo at kwentong digital impact. Ayan, congratulations ma'am for taking action. At nakita ko sa kanya yung gigil na talagang uh, magsusumikap na siya sa buhay. Ayan. So, yun. And because of that, sa business, meron ding unique selling proposition. Yan. Ang ginamit namin is yung mga artista. Like si R C Munoz, sila Jake Cuenca, ayan, Lovi Poe, si Yamara, at marami pa pong iba. Kaya naman, yung mga paper bag po, nakatatak talaga siya na pillow ng mga sikat. And speaking of pillow ng mga sikat, ang mga nagkaroon pa ay sila Sir William Ma'am Weng, and of course, Sir M J Lopez. <laughs> Ayan, yun. Katulad ng sabi ko kanina, malaki talagang impact sa akin yung words na full out. Ibigay niyo po yung full out at itodo mo ng higit pa sa dati.
Nabitin kami sa papilo-pilo. Ayan, Miss Angel. Thank you so much. Yes, uh, Miss Angel, can you take a photo with uh, our bosses here with this lovely pillow? O, di ba? Bongga pillow ng mga sikat. Thank you so much. That's for Ma'am Rowena and Sir William.
And Miss Angel!
Palakpakan naman natin Miss Angel. Also like to receive the plaque from